At ito, nasa linya na po natin live via Zoom si House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Magandang umaga po, Congressman, and welcome po sa Super Radyo D Z B B.
Hi Isa and hi Nympha, magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Good morning po.
Opo. Ang grupo po ninyo na Makabayan Coalition naghain ng Motion for Reconsideration o M R last Friday sa Korte Suprema. Ito'y patungkol po sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Para, para lang po sa kaalaman ng ating mga kabayan and pa-expound din po, ano po yung nilalaman ng ating M R?
Well, yung M R natin nananawagan na i-reconsider yung desisyon ng uh, korte, ibasura or i-dismiss yung petition ng Vice President at uh, i-reaffirm na wasto at dapat nang tumuloy yung, uh, uh, yung, yung, yung articles of impeachment, yung pagkakapasa dito sa Senado at uh, yung buong proseso.
Mm-hmm. Opo.
So yun po ang panawagan.
Mm-hmm.
Tapos yung mga argumento, actually, more or less kung ano yung mga sinabi na ng marami ay ganun din naman, no, na walang nilabag sa konstitusyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang uh, sinunod exactly ng, ng House yung proseso uh, na tinatakda ng mga ng konstitusyon at previous decisions, including yung Francisco and Gutierrez, na may discretion ng House na piliin kung anong moda, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, in other words, may, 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 may discretion siya na pumili alin dun sa mga complaints ang aaktuhan, no?
Opo.
At yun ang ginawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, uh, at uh, wala rin, at sinasabi, ito pa isang pinaka-importante, walang nilabag na due process rights.
Mm-hmm.
Hindi nalabag ang due process rights ng Vice President.
Mm-hmm. Opo. Pero kayo po, Congressman Tinio, gaano po kayo umaasa na pagbibigyan ng Korte Suprema itong mga M Rs?
Mm.
Kasi bukod po sa M R ninyo, meron na rin pong ibang grupo na naghain ng M R and of course, yung mula po sa House of Representatives.
Mm-hmm. Well, hindi, hindi sa umaasa tayo, pero hindi sa tingin natin na dapat na balikan at baliktarin ng Supreme Court ang kanyang desisyon. Kasi, kasi nga, um, una, may mga factual errors, mali yung uh, pinagbatayang uh, pangyayari, no?
Mm-hmm.
Uh, hindi, hindi eksakto, parang ang sinasabi doon. Uh, sinasabi sa desisyon, unang in-archive, na una yung pag-archive doon sa tatlong complaint bago isinulong itong uh, uh, so-called fourth impeachment complaint.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Uh, sinasabi na uh, hindi raw pinagdesisyonan ng plenaryo ang uh, pag, uh, uh, pag-aproba at pagpasa ng articles of impeachment. So, napaka-basic at napakahalaga dun sa naging argumento ng desisyon pero mali, no?
Mhm.
So yun pa lamang sapat na basis na para para uh, balikan ng korte ang kanyang desisyon.
Mm.
So alang-alang po sa uh, kredibilidad ng ating mga institusyon at
Mm.
Mm.
uh, upang ma- mapanatili ang impeachment bilang viable na paraan para mapanagot ang mga pinakamataas na opisyal, kailangan kailangan po na
Mm.
Mhm.
balikan.
Mm.
Mhm. Kasama po ba sa hiling ng Kamara ang um, ma- na magkaroon ng oral argument?
At uh,
Kasi yun ang isa din sa hinanap eh. Naglabas ng ruling ang Supreme Court without calling for an oral
mm,
Oral arguments, mm.
argument man lamang.
mm, uh, oh, mm,
Ah, nakalagay dun sa ruling na immediately executory pero open to motion for reconsideration.
Mhm.
Mm-hmm. <laughs> Pero yun nga, walang oral
Walang oral
mm.
argument daw po.
arguments.
Mm-mm.
Well, yan, umaasa ta or we hope na na uh, mag-i-schedule ng oral oral arguments ang Supreme Court.
Mm-mm.
Mhm.
Uh, and in fact, sa August twelve ay um, maraming nananawagan uh, ng pagkilos ng mamamayan dahil nga uh, maraming mga kababayan natin ang nakatutok na sa Korte Suprema.
Mhm. Mhm.
So hopefully, uh, mabigyan ng buong uh, espasyo ng Supreme Court ang usaping ito para matalakay talaga at madibate yung mga issue.
Opo. Opo. Naalala ko lang, Congressman Tinio, kasi 'di ba yung second impeachment complaint, ah, ang Makabayan Solons kasi yung nag-endorse noon, 'di ba?
Opo.
Kayo yung grupo po ninyo.
Mm-hmm.
Ah, December po ito na file, December twenty twenty-four filed.
Mm-hmm.
Nung mga time na yon, hindi ba kayo nagtataka bakit walang usad sa Kamara? Kasi hanggang sa naging tatlo na nung December yung mga complaints.
Mm-mm.
Then come February twenty twenty-five, doon na nagkaroon
Mm-hmm.
Feb five.
ng, ah, ah, ng ah, articles of impeachment sa plenaryo. Pero nung mga time na yon, ano, ano ho yung naiisip po ninyo?
Mm-hmm. Ah, well, of course, uh, gusto natin maganap kagad yung impeachment trial, no? At tingin natin nakasasapat yung um, impeachment complaint na final natin as well as the others. Uh, uh, pero uh, katulad ng sinabi mo, uh, hindi kaagad na nakahawak ng SecGen yung mga complaints, di ba?
Mhm.
Uh, pero eh, kung babasahin talaga yung rules, existing rules ng House, ay basta within ten session days ay ma-file, uh, uh, mailagay sa order of business, ay, well, pasok pa rin ito sa rules. So, ina-allow talaga yon, ano?
Mhm.
At lumalabas na nga actually sa aming petition, sinasabi actually within three session days daw nagawa yung uh, pag-calendar sa order of business.
Mhm.
So, uh, you know, ganun ang nangyari, pero yun, alinsunod yun sa rules.
Mhm. Mhm, mhm.
Mm. Paano niyo po tutugunin, Congressman Tinio, yung um, mga pahayag ng ilang senador nung bumoto sila sa pag-archive nitong articles of impeachment?
Mm-hmm.
One is yung kay Senate President Chiz Escudero. Sabi niya, hindi playground ang Senado
Mm-hmm.
Ito.
ng mga mga tao dyan sa Kamara na may mga political ambition. Gusto niyo
Mhm.
Mm-hmm.
gawing playground ang Senate. Yung isa, sabi ho ni, Cong- ni Senator Marcoleta, hilaw yung pagkakagawa ninyo eh.
Hilaw.
Mali, ang Kamara ang nagkamali dito sa articles of impeachment. Tapos kay um, Senator Marcos naman, sabi niya, o kayo dyan sa Kamara, palitan nyo na lang kaya yung speaker ninyo at uh,
Yung speaker.
Mm-hmm.
lubayan nyo na si Vice President. In effect po, ganun ang sinabi.
Well, yan po ang nakakagalit nga sa mga pahayag ng mga yan, ng mga senador, lalo na ng Senate President, tsaka yung mga susing tao sa debating ito, uh, na pumosisyon, uh, na bumoto para i-archive ang impeachment complaint.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, sila ang malinaw na namumulitika na rito na tinatrato ni, I mean, uh, supposedly, uh, hindi nagko-comment ang mga senator judges bilang mga senator judges sa, sa, sa impeachment complaint mismo, no?
Mm.
Pero ngayon, uh, wala na yung maskara, kita na natin ano talaga ang tingin
Mhm.
Mm-mm.
Mhm.
ni Senate President Escudero, ni na Senator Cayetano, et cetera.
Mhm.
Ang, para sa kanila, uh, purely pamumulitika yung complaint, no?
Mhm.
At uh, mukhang hindi talaga, para sa kanila walang halaga yung actual substance nung, nung complaint, no?
Mhm.
Kaya kaya masasabi niyang gano'n na uh, talunin niyo na lang sa twenty twenty-eight or wag niyo gawing playground ng ambisyon ninyo ang uh, ang Senado.
Opo. Mhm. Mhm.
Uh, well, para sa atin po, hindi ito usapin ng awayan ng House at Senate.
Mhm.
Uh, kung hindi, eh, sabi sa konstitusyon, Senate ang venue eh, para sa impeachment trial. Saan pa ba tatakbo ang mamamayan?
Mhm. Mhm.
So, kailangan gawin nila ang tungkulin nila, hindi na i-hostage nila sa kani-kanilang mga away ang, uh, ang lehitimong uh, demand ng mamamayan para makahingi ng sagot uh, kay V P Sara kung paano niya ginastos yung six hundred twelve point five million confidential
Opo. Mhm. Mm. Mm.
Mm-mm.
funds at managot siya kung kinakailangan.
Mm. Mm. Opo. Pero kayo po, Congressman Tinio, kasi nga na-archive, in-archive ng Senado itong articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa inyo pong personal na pagtingin, patay na yung impeachment?
Ay, hindi, hindi mamamatayan hanggat uh, hindi tayo nakakakuha ng sagot sa mamamayan, no?
Mhm.
This, this issue will not die. Uh, kahit pa hindi matuloy yung uh, impeachment trial ngayon, uh, ay uh, patuloy na haharapin ni Vice President Sara ang tanong na ito. Papalapit na yung budget uh, deliberations for twenty twenty-six.
Mhm.
So once again, uh, tamang venue rin yun, no, para ma- magtanong at maka-expect ng sagot ang publiko sa kung paano niya ginastos ang pondo ng taong bayan.
Mhm. Mhm.
No? Kahit pa sabihin niya, Pag-usapan lang natin yung budget for twenty twenty-six, hindi naman pwede yon.
Opo.
Alam, alam nyo naman na nagko-cover ng budget
Mm.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
ay uh, uh, fair game yon, no? So, uh, yan. No, sabi ko nga, this issue will continue to hound the Vice President habang hindi nasasaran ito.
Mm-hmm. Opo. At kayo po sa minorya, talaga pong desidido kayo na sa budget hearings at kapag sumalang na yung O V P sa budget deliberations, yan po ang tututukan nyo, yung issue ng confidential funds.
Well, of course, nananatiling issue yan na tututukan natin, pero may ma- may mga iba pang issue na kaira-, kailangan, may mga bagong issue at tanong pa tayo, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Including yung, uh, yung habitual absence ni Vice President from her official duties, for example.
Mm-hmm.
No?
Yung mga travel po niya. Mm-hmm.
Opo, tama po.
Opo. Ayun. And with that po, Congressman Tinio, maraming maraming pong salamat sa inyo pong panahon sa amin. Sana po maulit po ito. Maraming pong salamat. Ingat po palagi.
Thank you. Good morning po.
Good morning po.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.